Don't wanna sleep in, 'cause I got
November 28, 2025, Friday. Narito pong muli ang Batang Pista para bigyan ng mga tips at giya para sa pakarera ng Philippine Jockey Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas 5 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number 1, the start of winner take all, covering races 1 to 7, with a distance of 1,200 meters, 3 all and above maiden race. Dito po sa race number 1, pamprimera ko po may pinakamagandang tiyempo. Sa distansya 1,200 meters sa paglalabanan nila ngayon. Entry number 6, Concrete Solution, imported horse. Nauling lumaban po last November 14. Dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansya 1,200 meters nga po. At siya po yung na magandang preba, 113.2. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Tuscanis Eagle at Phone Trick. Panigundo ko po, isa po pong imported horse, entry number 7, Justice Prevail, na meron pa palang po isang takbo. Sa kanya pong Dubato race last November 6, kung saan siya po ay nagpreba ng 115 sarado sa distansya 1,200 meters nga po. Dito po sa karera ng Philippine Jockey Club, kung saan tinalo niya puro na entry number 1 na si Hugo Blue, na nagpreba naman po ng 115.4. Good luck po. Race number 2, the start of pick 6, covering races 2 to 7, with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based on the capping system race class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 2, pamprimera ko po galing sa panalo, entry number 6, Princess Bell. Si Princess Bell po ay lumaban last October 14. Sa distansya 1,400 meters sa karera ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng 130.4. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Malbatan Island at Ring Abel. Kunin mo panigundo, entry number 3, Sinag. Nauling lumaban naman po last November 14. Sa karera po ng Philippine Jockey Club sa distansyang 1,200 meters sa paglalabanan nila ngayon. At siya po ay nagpreba ng 115.6. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayo sila Jewel of the Nile, Advocacy at Go G Go. Good luck po. Race number 3, the start of pick 5, covering races 3 to 7, with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 3, pamprimera ko po Diando Kalok, entry number 6, Dress to Win.
Si Dress to Win po iling lumaban last October 31 sa karerahan ng Metro Turf sa distansya 1,400 meters. Siya po ay nagtiyempo ng 127.6. Nang siya ay pumang-anim, sumakabay sila Spolarium, Frosty Raven at Flywheel. Pero bago po yun, last October 10, sa distansya 1,400 meters din po sa karera ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, 126.6. Nang siya ay nasigundo sa nanalo kabayo si War Chief. Tinalo niya po yun sa datingan ng tumarsero na si Black Star. Kunin yung panigundo, isa pong diyado, entry number 3, 911, na uling lumaban naman po last November 14. Sa karera na po ng Philippine Jockey Club sa distansya 1,200 meters, siya po ay nagpreba ng 113.2. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayo sila Doña Patsy at Polite Bell. Pero ang huling panalo pong naitala ni 911 ay nagawa niya last October 8. Sa karera ng Metro Turf sa distansya 1,400 meters, siya po yung tala ng magandang preba, 126.6, nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Parisian Life at Katakataka. Kunin ko mong pantersero, ang di bandera, entry number 4, Gentleman Bell, na huling lumaban naman po last November 15. Dito po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansya 1,400 meters, siya po yung tala ng preba, 129.6, na siya ay pumangpito sa mga kabayo sila Ellie Star, Sabawani at Haymark. Pero ang huling panalo pong nitala ni Gentleman Bell ay nagawa niya sa karera ng Metro Turf sa distansya 1,400 meters last August 30, kung saan siya po ay nagtala ng magandang tiyempo, 125.8. Nang tinalo niya ng banderang tapos, ang mga kabayo sila Big Battle at High Intensity. Good luck po. Race number 4, the start of pick 4, covering races 4 to 7, with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based on the capping system race class 5, 17 to 41 speed. Dito po sa race number 4, kung primero po napupunto, entry number 4, Cristiano, na huling lumaban po last October 22 sa distansya 1,400 meters at siya po yung tala ng preba, 128.4. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayo sila Sky Plus at Potential. Kunin ko pong panigundo, entry number 3, mababa din sa laban, Makarit, na huling lumaban naman po last November 12 sa karerahan po ng Metro Turf. Sa distansyang 1,200 meters, siya po yung tala ng preba, 115, sarado. Nang siya ay pumang-apat, sumakabayo sila Sunny Nature, She's Royal at Fast Sailing. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results. Race number 5, the last DD plus 1 event, with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based on handicapping system race class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 5, pampremera ko po galing sa magandang panalo, entry number 5, Boss Lady. Si Boss Lady po iling lumaban last October 25 sa karera ng Metro Turf. Sa distansyang 1,400 meters, sa punta na ng preba, 127.6. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Sweet the Money at Sky Dance. Panigundo ko po, entry number 6, Keynote Speaker, na huling lumaban naman po last November 14. Sa karera ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng 113.8. Sa distansyang 1,200 meters, siya ay pumang-anim. Sumakabayan sila Brown Missile, Melania at Lily Bell. Nandun din po ang kabayong entry number 4, Senior Ibarra, na pumang-lima. At nagtiyempo rin po ng 113.8. Good luck po. Race number 6, the penultimate race with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based handicapping system race class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 6, pampremera ko po Diado Kalahok, entry number 1, Morning After. Si Morning After po iling lumaban last November 16 sa isang sprint race. Sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansyang 1,000 meters, siya po ay nagpreba ng 59.2 seconds. Nang siya ay pumangatlo sa mga debandera kabayong si Palawig at S. Polarium. Pero ang huling panalo pong naitala ni Morning After sa maiksing karera ay nagawa niya sa distansyang 1,200 meters sa karera ng Metro Turf last August 3, kung saan siya po ay nagpreba ng magandang tiyempong 1 minute and 11.8 seconds nang tinalo ng malayo ang mga kabayo sila Warhammer at Light from the East. Kunin ko pong panigundo, Stakes Race Campaigner, entry number 7, Constatic Offer. Si Constatic Offer naman po ay lumaban last November 16 sa karera ng Philippine Jockey Club, siya po ay nagtala ng preba 1 minute and 44.4 seconds sa distansyang 1,650 meters nang siya ay pumanglima sa mga kabayo sila Midnight Bell, Circus Crowd at Transform. Pero ang huling laban niya pong naitala sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansyang 1,200 meters ay nagawa niya last October 16 sa kanya pong barrier race kung saan siya po ay nagpreba ng 112.6. Kunin ko rin pong pantersero, imported horse, entry number 3, Little Charmer, na huling lumaban po last November 14 sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansyang 1,200 meters, siya po yung talaga magandang preba, 112 sarado. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Reverse Merger, Queen Shaw at Velvet Haze. Good luck po.
Race number 7, the last race of the day with a distance of 1,200 meters. Philracom rating based handicapping system race class 4, 42 to 56 feet. Dito po sa race number 7, pampremera ko po entry number 1, Authentication. Nahuling lumaban po last November 16 dito po sa karera ng Philippine Jockey Club. Sa distansya 1,400 meters, siya po yung tala ng magandang preba, 126 sarado. Nang siya ay pumang-anim, sa mga kabayo sila Catral at Wolf 359. Ang huling laban niya po sa distansyang 1,200 meters sa paglalabanan nila ngayon dito po sa Philippine Jockey Club ay nagawa niya last October 16 kung saan siya po ay tumakbo sa barrier race at nagpreba po ng 113.8. Huli ko pong panigundo, entry number 4, Doña Pachi, na huling lumaban po last November 14. Dito po sa karera ng Metro Turf, sa distansya 1,200 meters sa paglalabanan nila ngayon. At siya po ay nagtala ng best time na 111.6. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayo sila Polite Bell at 911. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
PJCI next racing day schedule will be on November 29 and 30, Saturday and Sunday.
1, 2, 3. Shout out Batang Pista.
Shoutout po natin ang Team Makapisa na sila Sir Richard Co, Sir Dante Lim, Sir Bobby Salsos, Sir Celestino Abejo, at Sir Ber Muhammad. Shoutout din po kay Sir Alan Gatan from Bulacan. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga po makatanggap na updated race result and dividends at mga sa karera, please like, share, subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paala-ala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.